Kaloka. Magluluto ako ngayon ng buttered shrimp. Siyempre, gisa muna natin yung ano, bawang. Siyempre, may butter. Ayan, guys.
Okay na to.
Diba?
Beef stroganoff. Request ni Alvin to.
Ayan, guys. Kunting butter lang. Ito na yung shrimp ko, diba? Ayan.
Done, pare.
Ayan, guys. Lakasan natin muna yung apoy. Ang laki ng kawali ko, oh, diba? Ayan. Buttered shrimp.
Beef stroganoff, pare.
Huwag na natin tustayin na maigi yung bawang. Ayan, guys. Ayan. Kunting butter lang para hindi naman nakakaumay. Ayan. At ito, lalagay ko na yung shrimp. Ayan, guys. May sabaw-sabaw pa yun ng Sprite. Diba? Ulala. Uh-huh. Ayan. At lagyan natin ng Knorr seasoning. Ayan. Pero pwede naman kayong hindi maglagay. Okay lang naman yun. Ayan. Diba? Diba? Then, lalagay tayo ng konting mayonnaise para malasa. Ayan, guys. Pwede na rin yan. Chicken spread. Pero, alit, hindi masyadong napakarami. Okay na yan. Halo-halo. Ayan. Maya-maya luto na to. Tapos, lagyan natin ng konting salt. Ayan. Okay na yan. At, pepper to taste. Ayan. Okay na yan. Actually, ako lang po makakain nito. Yung anak ko ayaw. Yung ibang kasama ko dito sa bahay ayaw po. Ako lang kakain. Pero hindi ko naman to ubusin ng bongga kaagad kasi alam nyo na. Diba? Ayan. Tatakpan na natin. Ayan, guys. Yan. My own version ng ano, buttered shrimp, diba? Hinaan natin ang apoy. Ayan. Bye muna mga kaloka. Bye-bye.